Wala nang intro-intro mga paps, kumuha kaagad tayo dyan ng ano, pang-starter natin kasi gutom na gutom na tayo, galing tayo ng duty. Meron dyang peanut spicy sauce, crab balls, tofu, at ano ba yung itim na yan, shrimp, squid, at mainit na soup. Kami ay nagshabu-shabu dito ni Dina, hindi yung shabu na iniisip ninyo ha. Kakaiba dito mga paps kasi pwede ka magbandal. Tara, samahan nyo ako. Isang panibagong exploration na naman mga paps. Galing tayo ng duty, papunta tayo ng Rigga. So samahan ninyo ako. Let's do this! Mga paps, nandito na tayo sa ating lokasyon kung saan meron dyan Metro Manila. Ito ang isa sa pinakamaraming O F W yung nakatira dito. Welcome sa Al Rigga, Dubai. Nandito tayo sa Al Rigga mga paps kung saan napakaraming kabayan. Kahit saan ka lumingon, kaliwat kanan man, maraming marami kang kabayang makikita. Ayan, uwian na kasi ng mga galing sa trabaho mga paps, kaya medyo busy ang station na to. Talagang hindi nauubusan ng tao dito sa station. At ito nga, pa-exit na kami dito sa Rigga Station kasi meron kaming hahanapin na restaurant. Hanapin natin, samahan natin si Dina. Isa sa dahilan kung bakit maraming nakatirang kabayan dito sa Al Rigga kasi para siyang sentro ng kalakaran. Malapit siya sa metro station, sa mga sakayan ng car lift, at marami rin siyang panindang street food kagaya ng isaw, chicharon, chicken skin, chicharon bulaklak, kwek-kwek, kikiam, fishball at marami pang Pilipino na street food. Dito mo lang yan makikita. At meron din silang Lazada rito mga paps. Sobrang mura ng mga bilihin dyan. Meron din silang Pulutan House. Kung gusto mo ng only food, dyan kayo. And then Pinas Beauty Center and Pinas Express kung gusto nyo naman magpakargo. Ayan, si Papa Cruzan. What's up, what's up? Napapisa dyan si Papa Cruzan. Pero may konting sinat pa tayo dyan kasi hindi pa tayo totally gumagaling sa trangkaso natin. Let's do this! Dito mga paps, explore muna natin yung lugar na to, yung city na to, ano ba meron dito. At sa, sa gabi nga pala pala mga paps, hindi lang mga pagkain ang meron dito. Pwede, marami din ditong mga resto bar na pwede kayong magsingalong.
Papawisan na tayo mga paps. Sobrang init. My God.
Kung sakaling birthday mo, pwede kayong mag-celebrate dyan, pwede kayong mag-inuman.
Pero lakad lang tayo. Woo!
Marami dito, pwede kayong mag-karaoke.
Grabe.
Kung gusto niyo naman mag, mag-disco, meron din dito. Ayan, habang tayo ay naglalakad dito mga paps, ay meron ngang kumaway sa atin. What's up, what's up? Bigla silang napakaway doon kasi ngayon lang daw sila nakakita ng gwapo.
May mga bato sila dyan.
<laughs> Charot.
Mga
Nakita sila ng gwapo kaya biglang kumaway. Ganon kakalakas ang appeal ni Papa Cruzan. So habang binabaybay natin to mga paps, mukhang nakikita ko na yung restaurant na pupuntahan namin Dina. Kasi sabi niya Chinese restaurant daw yon. So ito na nga, may nakita akong Chinese letters dito.
At parang tumama ako kasi nga napahinto ako dito at nakita ko si Dina sa loob. So lumingon ulit ako. Ayan na, dito na tayo sa ating spot, seven Hot Pot Restaurant. So ano pang hinihintay natin? Pasukin na agad natin yan kasi kumukulo na yung tiyan ko sa gutom. Gusto ko na kumain ng tao. Oh my God naman, let's do this. Sa halagang fifty-nine dirhams, marami kang pagpipilian na combination kung gusto mo mapaputok ng batok dito. Puruhin mo. At inakyat ko nga yung taas, hindi naman siya kagano, kaganon kalaki. Hindi naman siya kalakihan pero swak na rin kung, kung kayo lang magkapamilya or may date ka. At napansin ko rin dito, ang napakaraming bandal at sabi nga nila pwede kang magbandal dyan. So tinignan natin yung mga sauce nila, kung ano ba yung pwedeng gawin natin dito, ang kombinasyon dito. So imi-mix-mix mo lang daw yan para makakreate ka ng bagong sauce. So ayun. At dito nga pala Paps, binasa ko yung terms and condition nila na bawal kang magtira kasi additional fifty dirhams. My God, dalawang sako ng bigas na rin yon at mga dilata. Kaya ito nga si Kuya, nag-request kami na gumawa ng peanut spicy sauce.
Sesame sauce.
Ayan, peanut po yan na tinunaw.
Sesame sauce.
Ito naman yung peanut din na giniling.
Crushed peanut. Seafood.
Ayan, pinalalagyan na ni Kuya. Kuya, ano ba yung pinaglalagay mo, Kuya?
Soy sauce.
Baka naman mag ano yung tiyan namin dyan, ha? Pero in fairness, napakasarap niya mga paps.
Crushed peanut with sesame.
Sobrang sarap niya talaga. Pag natikman niyo yan, makaka-move on kayo. Pag natikman niyo yung sauce na yan, promise. Tinikman ko yan.
Coriander.
Yun, naka-move on ako sa mga <laughs> naka-move on ako sa, sa sahod ko na dumaan lang sa ano ko, sa kamay ko. <laughs> At hanggang ngayon mga paps, hindi pa tapos si Kuya sa paglalagay ng mga soy sauce na yan at saka vinegar na yan.
Soya sauce.
Sobrang dami na ng pinaglalagay niya.
Little spicy.
Grabe naman to. twenty-four spices ang nilagay niya mga paps.
This is your spicy sauce.
Talagang hindi mo talaga maano to.
Just you need to mix.
Hindi, hindi mo talaga malilimutan tong ano na to, tong ginawa niya.
Yeah.
So, uwi na natin to. Lagay na natin sa table natin. At ako yun na nga, kumuha na ako dito ng salad mga paps. Starter natin. Kasi nga medyo mahaba-haba at galing tayo sa duty. So, kuha muna tayo ng ganyan.
Take it time.
So, lagyan natin siya ng chili oil. Ayan, para bongga yung sarap, para sumipa yung ano niya, yung anghang kasi medyo type ko kasi yung medyo maanghang. Ayan, lagyan din natin ng sibuyas dahon. Spring onion sa English. Ayun nga, fast forward tayo mga paps. Kumain na kami dyan ni Dina. Eto na mga paps, nandito na lahat, plastado na, ilulunod mo na lang, isasalang mo na lang lahat para makakain ka sa kumukulong tubig na yan. At andito na nga yung pasayan, yung beef at ang squid. Iihawin natin yan at meron pang one cup ng rice. Sobrang dami na ito mga paps, pero si Dina, ganadong ganado na kami dito, binakbakan na namin ni Dina.
At ayun na nga mga paps, nilantakan na namin, di na kami magpapaawat dyan. Nakita nyo naman si Papa Cruzan, gigil na gigil na yan, mga God mga paps. At ayun nga mga paps, kung nakaabot ka sa part na to, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa panonood at suporta. Shout out palagi sa inyo dyan and God bless mga paps. Comment lang kayo mga paps kung gusto nyo magpa-shoutout sa susunod na video. Yun lamang po mga paps, at eto na. Bandal time muna kami at ito yung binandal namin. Dina and M C Unico, subscribe. Hanggang dito na lang mga paps. Paalam!